Hi, mga love. So, magpapaligo tayo sa aso ko ngayon na si Monica. Di ba? Matagal na kasi siya hindi nakaligo kasi palagi na lang siya gumagala. Kaya paliguan natin siya ngayon, mga loves. Ayan, Monica. Ang dumi-dumi na ng kanyang balahibo. Ah, Monique! Haligo ka, Monica. Yan. Para mahumot. Para maging mabango na si Monica, di ba? Para maging mabango ka, Monica. Huwag kang tumakbo, Monica. Yan, ipot ka. Okay, paliguan kita. Ito po yung sabon ni Monica. Nabili ko to sa Shopee. Sa Shopee, Shopee, Shopee. Siyempre, suki tayo ng Shopee eh. Suki tayo ng Shopee, Monica. Doon tayo bumili ng sabon. Para naman maging mabango na si Monica. Di ba, Monique? Gusto mo maging mabango, Monique? Yan lang ang sikreto. Itong sabon ni Monica. Pampabango. Diba? Pampabango ng mga balahibo ni Monica. Pati yung paa mo, Monica. Yung paa mo, hindi masyadong bumula. Yan. Yan, bumubula na siya. Pati dito also yung kilikili power. And tiil. Pati sa paa ni Monica. Lagyan natin ng sabon ng paa. Yung isang paa mo, Monica. Yung isang paa ni Monica rin. Isang kilikili ni Monica. Ito, lagyan na ng iyong lieg. Tapos, oh, dito din. Sa kilikili. <laughs> Pati yung bugan ni Monica, ating sabunan. Para naman maging mabango ang bugan. Yan, Monica. Bugan mo, Monica. Para mabango ang bugan. Wow, in fairness, maganda tong sabon na to kasi mabula siya. Mabula yung sabon, Monica. Yan. Monica din eh. Yan. Ito na rin yung mga legs ni Monica. Yan. Coca body legs, fried chicken legs. Pati na rin yung kanyang buntot. Sabunan din natin yung buntot ni Monica. Ang mga legs. <coughs> Yan. Wow, mabango na. Mabango na si Monica. Monica, mabango ka na, Monique. Pwede ka na rumampa, Monica. Dahil mabango na ang aming baby. Tingnan ninyo, ang ganda-ganda ng sabon na to. Ang bula niya, mga love. Pakabula niya. In fairness. Ito na yung sabon na palagi. Scrub lang natin. Scrub! Scrub, scrub, scrub! Yan. Para mawala yung mga dumi. Dito. Oh, bango-bango nang ng baby namin. Bango-bango na. Baby Moni. Oh, na-scrub, scrub lang. Pati yung mga buga ni Monica. Ang labo yung bugan. Yun eh. Tiil. Bugaw. Oh, yung tiil ni Monica. Diri pod, be. Ha. Humot.
Yan. Kumot na kaayo ang baby Monique nga mo. Gigil kaayo ko ba? Gigil kaayo. Ay! Anak ka! Sabo, malula kayo siya nika. Bulo kayo siya ubulo. Gusto kayo siya gamitin. Hmm? Bulo kayo siya. Limpyo na kayo ka, Monica. Kalimpyo kayo. Ah, linis-linis na ng balahibo mo. Ah! Ang gaganda na ng balahibo mo, love. Ganda na ng balahibo ni Monica. Hmm? Linis na ng balahibo mo. Ay! Oh, bango na ng baby. Oh, bango na. Baby Monique, ang bango-bango na. Wow, gwapa na si Monica. Gwapa na kay ka, Monica. Gwapa. Paano Monica? Ay, atong hilamusan ng langga. Uy, ano pa diri sabon ah. Ito sabon dito. Monica ka. Hilamusan natin na si Monique. Ang sabon diri sa ulo niya. Close your eyes lang ga. Close your eyes. <laughs> Ano Monica naman gwapa. Ay! Ay! Umot ka jud kaayo. Langga, ali langga, ali langga. Ano din na langga. Baba ka sa mga langga. Ay. Babay nila langga, pagbabay. Babay nila langga. Gigil, gigil ko na ng iyo ani. Makagigil kaayo. Ay, ang utak. Ay! Ano kayo, Monica? Ano na Monica? Gwapo ko. Ayun na ko. Ayun na.